Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa?
At ikaw lamang ang pakakaisipin niya kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya, ay hinding-hindi ka mawala-wala sa isipan niya.
Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, lalong-lalo na kung palagi na lang kayong nagkamalabuan ng partner mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At pwede mo gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo.
Ang gagawin mo lamang ay sambitin mo lamang ng paulit-ulit kahit ilang beses ang pangalan at apelyido niya. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target. Nang sa ganon, mapadali po ang talab nito. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo. Basta gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga. At paniguradong ngayon mismo matatamaan siya. Basta gawin ito na 100% ang paniniwala mo.
At kung gusto mo, pwede mong gawin ang mga iba't ibang ritual na binahagi ko.
Dahil isa itong gabay para makatulong sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.